Hello, Mami! Another day, another vlog! Kinakagat na nga si Xiamara ng mga lamok kapag napapadpad siya doon banda sa lababo. Kaya kailangan na natin linisin pati dito sa ilalim ng lababo para mabulabog yung mga lamok na yan at mamatay na sila. Naubos na nga yung mosquito repellent ko pero hindi pa rin talaga maubos-ubos yung mga lamok. Kailangan na nga talaga bulabugin kung saan sila talaga tumatambay. Kaya yan, habang may oras ako at tulog yung magkapatid, ito, inuunti-unti ko nga matapos itong pagliligpit ko dito sa ilalim ng lababo. Tinanggal ko na nga rin yung mga ibang bagay na hindi naman na namin dito kailangan para naman maging maluwag-luwag na rin tong space dito sa ilalim. At nakita ko nga yung ibang gamit na nasa karton, eh wala na palang laman yung karton, durog-durog na pala at dinurog na nga ng mga mababait nating kaibigan. Kaya yun, pinagtatapon ko na lang nga din yung mga boxes. At nangawit nga ang balakang na ate nyo at nag-stretching muna ako at bumalik na ulit para walisin na naman yung mga kalat doon sa ilalim. Minsan ko lang nga nalinis itong ilalim ng lababo dahil nga lagi tayong busy kay Bibi at talaga naman hindi ko siya magawa ng tuloy-tuloy lalo na kapag gising si Xiamara. Kaya nga naisip ko na nga rin i-content itong paglilinis ko dito sa ilalim ng lababo kasi nga once in a blue moon ko lang talaga to nagawa. <laughs> At para na rin maiwasan natin ang mga kagat ng lamok, kailangan din naman natin maglinis-linis, di ba mga mi, pag may time. At inantok na nga ako at hindi ko na natapos nung gabi kaya kinabukasan ko na nalinisan itong mga green basket na ito. At ginamit ko yung mini dustpan ko sa paglilinis ng mga green basket at talaga namang napaka-useful dahil mabilis kong natanggal yung mga agiw at yung mga alikabok sa gilid-gilid ng green basket. At yan nga, si Xiamara, pinapanood na rin yung ginagawa ko kasi nga hindi ko naman siya pwedeng maiwan doon sa loob na mag-isa at magngangawa talaga yan doon. Kaya minamadali ko na rin matapos na mabanlawan itong mga tray na to at para kapag natuyo na yan, ibabalik ko na yung mga gamit na nakuha ko kagabi para naman maayos tingnan at para mabawasan na rin yung mga tambay na lamok doon sa ilalim ng aming lababo. Naiinip na nga si Xiamara ng mga oras na yan at gusto na nga niyang lumabas. Umiiyak-iyak na talaga yan dyan. Kaya minamadali ko na talaga matapos ako dahil nga lalabas kami para naman mapasyal-pasyal ko siya doon. Doon sa gilid ng aming Harangan River. Ayan na nga, lalabas na nga kami. Natapos ko na yung mga green basket at time naman ni Xiamara. Lalabas muna kami dyan. Makikimarites muna kami at yan, nadaanan namin yung tindahan ni Mami Love. At ayun na nga, Nakita nga namin si Ate May. Ang sipag naman yan. Pati ba naman dyan, Tita May? Winawalisan niya kasi naman napakaputik talaga dito. Nung napadaan nga ako dyan ng isang araw, eh muntik na nga ako ma-slide. Yun lang for now. Thank you for watching!